Oh, ito yung nahuli niya. May kalakihan din guys. Ay, nawala. Wala. Nahulog pa. Ayan guys, oh. <laughs> Nahulog. May kalakihan din guys. Oh. Di ba? Oh. Hello guys, good evening. Welcome sa panibagong vlog. Ngayong araw na to guys, at sa gabing ito, araw ng Sabado, ay magfi-fishing na naman tayo guys. Sa ganap ng time check, 11:31 na ng gabi dito sa bansang Kuwait, kung saan kami ay nakapag-prepare na at patungo na kami sa seaside. Naka-jacket na nga pala tayo mga kalodi, gawa ng malamig na kasi ang klima dito ngayon sa bansang Kuwait. So maganda mag-fishing ngayon kasi medyo malamig, nakaka-relax din. So tara, samahan nyo ako. Ano kaya ang ating mahuhuling isda? Yan ang abangan nyo sa aking vlog na to. Tara, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo sanang kalimutan pa-like, pa-subscribe, at isama mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Tara guys! Hello guys, ayan, nandito na kami sa area ng aming pagpifishingan ngayon. Nandito kami sa tapat na naman ng Symphony. Ayan guys, yung hotel na yan, Symphony, pakita ko sa inyo. Ito yung Symphony na hotel guys. Ayan guys, yung Symphony na yan, nandito tayo nag-fishing sa tapat ng Symphony Hotel. Ito naman ang kasama si John Del. Naghahagis na siya guys. Nakaraan, doon kami nag-fishing. Nakaraan, doon kami nag-fishing sa may marina. Yung nakita niyo yung arko, doon kami nag-fishing nakaraan. Ngayon, lumipat kami. Dito naman kami sa bandang Symphony na hotel. Ayan, Symphony. Kasi may mga isda din kasi dito guys. Yun ang ating abangan guys, kung ano kayang isda ang mahuhuli ng aking kaibigan.
Medyo ang gamit ko ngayon na taga guys, hook, sima, maliit guys. Medyo may kaliitan siya. Ayan, pakita ko sa inyo, may kaliitan. Tapos itong ating pain ngayon, manok ang aming pain ngayon guys. So kaka-start lang namin mag sit up guys. Ayan, kasama ko nag sit up na siya. Gamit niya naman fishing rod. So ang aking gagamitin yung pang probinsya guys style. So tara, lagyan na natin ng ano, ng pain yan. Ayan guys, medyo madilim na guys. Pasensya na kayo. Ayan guys, medyo madilim guys ha, pasensya na kayo. So ayan, maglalagay na tayo. Dahil manok ang ating pain ngayon guys. Sige, sige. Ang laki yan ng pain guys, guntingin natin, sobrang laki. Kasi pag sobrang laki ng pain guys, nako, kakainin lang ng isda yan, sayang yung pain. Oh, kaya katamtaman, ginunting ko yung pain guys, ayan. Ay, nabuhol. Ano ba yan? Ayan. Ay, nabuhol guys, nabuhol. Bali, dalawang sima yung nilagay ko guys.
Umalis siya eh. Ayan guys. So maghahagis na tayo. Ha?
Ano yung mga tulong?
Ano?
Hawakan mo sa dulo mo.
Akin na yan, ilak ko nga yung ano mo, lawlaw yung ano mo, pag maingay, pag matunog-matunog, ilak mo to. Yan. So ayan guys, may nabili tayong ilaw, gagamit tayo ng ilaw. Ito yung nabili ko, 1 KD half sa Friday Market Haraj. So ito yung nabili ko guys, ilaw na to. Nagkakalaga lang siya ng 1 KD half. Ayan. Oh, may pula, may green, nagbi-blink. Tapos off, steady light, may puting ilaw. So ngayon guys, ayan, gagamit tayo. O, di ba maliwanag na? Oh. Maliwanag na yung ano natin, makikita nyo na ako guys. And thanks for watching guys ha. Sa ating mga viewers, huwag sana kalimutan mag-like, mag-subscribe, at isama mo na rin ang notification bell para updated ka palagi sa aking mga bagong videos na i-upload. Tara, mag-isda muna tayo, mag-fishing na tayo. Hagis na tayo guys, tara. Naway may mahuli tayo guys. Yun, ang layo ng hagis ko. Ang layo ng hagis ko guys. May isda kagad guys. Ay, nakawala.
1 hour later.
Oh. Mga bagay mga kamay. Ayun guys, nakahuli na ako guys.
Wow! Wow!
Laki siya dong, no?
Oo, malaki.
Laki taga ba naman eh.
Yung takaw guys, kinain yung pain ko. Ay naku, ang takaw ng mga isda. Ang daming isda guys.
<laughs> Dong, ang pain dong, baka maano ng pusa yan dong ha, takpan mo.
Kaso, oo.
<coughs>
Kaso kinain guys. So,
Meron na naman dong oh.
naubos pala yung ano, yung pain. Pain lang yung kinain.
Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. <clears throat> Ang pangingisda <clears throat> parang ano kasi yan guys eh. Challenge sa buhay. Challenge sa sarili mo ba? At saka huwag dapat mawala ng pag-asa. Ganun ang buhay pangingisda. Pag matyaga ka at di ka mawala ng pag-asa guys, malamang magbubunga ang paghihirap mo. Makakahuli tayo ng isda. Ito, ipakita ko nga pala sa inyo ang nahuli ng ating kaibigan. Ayan, nakahuli na kagad yung kasama ko guys. Ayan guys, oh. Oh, ito yung nahuli niya. May kalakihan din guys. Ay, nawala. Nawala. Nahulog pa. Ayan guys, oh. <laughs> Nahulog. May kalakihan din guys. Oh. Di ba? Oh. May pangtinula na guys.
Oh, movie muna, movie. At ini. Oh.
Ano yun?
Oh.
Ito pala. Pauwi na kami guys. Galing kami nag-fishing. So, kunti lang yung nakuha namin isda guys. Whew. Thanks for watching. Bye bye. Ingat!